Isang napakagandang uh, sa inyong lahat mga, mga kaupo farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So magandang hapon ulit sa inyo. So ito na po pala ang update sa ating upo mga ka-farmers, kung saan ay nag-umpisa na po itong namunga. So may mga maliit na po tayong mga bunga na makikita natin din eh. So ngayon mga kasama ka-farmers, samahan niyo ako at ipapasilip ko po sa inyo ang ating mga upo. Ito na po pala sila, ay nag-umpisa na pong namulaklak mga ka-farmers ang ating upo. So nasa one hundred fifty-six lang po ito kapuno. Tapos medyo may parang hindi maganda ang tubo, no? Kaya yung nakita nyo, pinutol na lang natin ng talbos. So ito na po sila. So siguro nasa mga one hundred fifty to ang maganda na puno. So marami na po tayong makikitang mga ka-farmers na bunga sa ating upo. Yung mga ganito lang kalaki, oh. Tingnan nyo. Uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Magkatabi lang mga ka-farmers. So yun po, no, ang ating upo. Ito mga ka-farmers, oh, may mga ganyan na kalaki. Yan, ito, ganyan. Mga ganyan kalaki, oh. So yan po ang ma-share ko po sa inyo sa ating upo mga ka-farmers. So maganda na po silang tingnan kasi nag-umpisa na po silang namulaklak. Ayan. Maraming bunga mga ka-farmers ang ating upo, oh. Yan. So sabay-sabay itong lumaki. Okay, so sa nagtatanong sa akin kung may pera ba sa pagtatanim ng upo, ang sagot ko po yes po, mayroon din. Kasi yung one hundred fifty-six natin kapuno mga ka-farmers, uh, kaya po itong mag-harvest ng five hundred kilos, no? So kung may tag sampung kilo, ah, tag sampung piso kada kilo, edi may five thousand ka. Tapos mga ka-farmers, isang araw lang ang pagitan sa pag-harvest. Halimbawa ngayon nag-harvest ka, bukas hindi. Sa sunod araw harvest ka kasi mabilis na pong lumaki ang upo. Ayan o, daming bunga oh. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Parang magkadikit lang po mga ka-farmers ang mga bunga ng ating upo. So ayan po, no, ang ma-share ko po sa inyo sa ating upo. Kasi nag-umpisa na silang namunga. May marami na tayong mga maliit na bunga. Tapos yung damo sa gitna, isprayhan lang po natin ng herbicide. So madali lang po ito i-control. So ang planting distance natin ito, simula din papunta doon, apat na metro. Tapos ang hill to hill, isang metro kalahati, no? Simula sa isang puno papunta doon, isang metro kalahati. Yun po ang ating planting distance sa pagtatanim po ng upo, ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye.